So yan mga idol, at kumukulo na siya. Ang gagawin natin ay babalik rin natin siya. So charan! So ito na siya guys. <sighs> Sarap! Yung amoy adobo talaga mga idol. Mm, amoy adobo talaga. Ang sarap. Ulam. Sabaw pa lang guys, ulam na. Mm. So for today's video mga idol ay gagawa tayo ng adobong meatloaf. Ayan guys. So napakasarap nito. I-try nyo rin to guys sa inyong mga tahanan. So umpisa na natin at bubuksan na natin to. Kahit anong meatloaf guys o beef loaf, pwede nyo pong gawing ano, adobo. So yung akin ay isang piraso lang kasi isa lang naman akong kakain. So yan, napakasarap nito mga idol. Try nyo to. So lalabas na natin siya sa lata. So, so ayan na siya guys. So slice natin to siya ng, di ba, bahala na po kayo kung anong slice ang gusto nyo. Para sa akin naman ay pa, hindi masyadong maliliit. Slice lang natin. So akin pa triangle na lang. So, yung akin guys, yung pag-slice ko ay paganto. Pero bahala na kayo kung ano yung slice na gusto nyo. Kung marami kayo, diliit-liitan nyo na lang ng slice. Ayan. Ay, ni-slice pa natin pa. Ay, okay na yan. Tapos, ang gagawin natin ay mag-i-slice tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, magbalat na tayo ng sibuyas. Slice lang natin to ng maliliit. Yung sibuyas natin. Tapos bawang. Parang adobo lang talaga siya guys. Masarap. Natutunan ko to dati ng lockdown. Kasi alam niyo naman yung lockdown, di ba yung ano, wala talaga mabila na ulam. So to, lahat ng luto ng mga dilata is nagawa talaga namin yun. So ayoko nang balikan yung alaala na yun kasi napakahirap. Napaka, napakahirap mamuhay ng ganong sitwasyon guys. Hindi ka makalabas ng bahay. So pasalamat pa rin tayo kasi nakaligtas tayo sa ganong sakit.
So, na-slice na natin yung bawang. At mag-aano tayo ng paminta, ha? Paminta. So, kukuha rin tayo ng pamintang buo at saka laurel. Yan, parang adobo lang talaga style niya. Adobo lang talaga yung ano niya. So, hindi na natin siya igigisa. Okay na yan, guys. Kahit hindi na natin igisa. So, kukuha tayo ng paglalagyan natin. So, ayan. Ihalo na natin yung bawang at sibuyas at yung pamintang buo at yung laurel. Hindi natin ubusin to kasi sobrang dami. At ilalagay natin to yung meatloaf. Sarap nito, grabe guys. Pag natikman nyo lang. Ayan. So, lagyan natin ng toyo. Ay, wait lang. Lagyan muna natin ng mga panlasa. Lagyan natin ng magic sarap. So, konti lang guys, para panglasa lang naman to. At lagyan natin ng asukal para manamis-namis ang ating adobo. Sokal to guys ha. Kasi ako pag nag-aadobo ako mga idol, nilalagyan ko talaga siya ng asukal. So toyo. Bahala na kayo mag-ano guys kung maraming toyo ilalagay nyo. Para sa akin konti lang. Baka maging maalat. At suka. Kasi hindi, na, hindi matatawag na adobo to kung walang suka. So ayan na siya guys. So takpan natin at isasalang na natin to. Saan ba yung takip ng aking ito pala. So yan mga idol, ay isasalang na natin sa butane lang yung lutuan ko guys. So hindi naman matagal ang pagkaluto nito. Hinaan lang ang apoy. Hinaan lang guys ha. Huwag itodo para hindi masunog. Para hindi maubusan ng sabaw. Yan, hintayin lang natin kumulo. So yan mga idol, at kumukulo na siya. Ang gagawin natin ay babalik rin natin siya. Para yung ibabaw nung ano, malu, ma, ano rin, matimplahan din siya ng toyo. Ibabaw.
So, binaliktad lang natin yan guys ha. So, napakasarap guys. Nangangamoy na siya. May adobo. Sarap. Ayan na siya guys. So, titikman natin kung masarap. Mm, sarap. Grabe. Sabaw pa lang ulam na mga idol. Sabaw pa lang. So, yung takpan natin at maya-maya ay luto na yan. So, luto na siya. So, gagawin natin. Ikakain na tayo. Titikman na natin. Kuha tayo ng sabaw. So, charan! So, ito na siya guys. <sighs> Sarap. Yung amoy adobo talaga mga idol. Mm, amoy adobo talaga. Ang sarap. Ulam. Sabaw pa lang guys, ulam na. Mm. Ang sarap. Try nyo rin to guys. Adobong meatloaf. Mm. Mm. Ang sarap. Sabaw na lang guys, ulam na. Mm. Ang sarap guys. So gawin nyo to guys sa inyong mga tahanan, lalong-lalo na sa mga nanay natin dyan. So subukan nyo rin to. Napakasarap guys. Magugustuhan ng inyong pamilya. So bye-bye.